Tingnan natin ang gitara na pinayos ni boss. Gusto niyang mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman pupwede sapagkat madilim. Buti kung may ilaw, akala mo'y langaw. Ayos! <laughs> Thank you, Lord.
Please don't forget to watch my YouTube channel. Subscribe, like, and hit the notification bell. Thank you.
Oh, dito ko dinala sa ano, sa Manalo, sa ano ba yan? Edge, Edge at your service.
Your service, Electronic Repair Shop.
Sa oh, ito. Dito kayo magpaayos sa Bonas. Ah, kumakain kami, dumating itong order ng ay delivery ng Plus Express sa Lazada. Eh, amplifier ito ng acoustic bass guitar. Kasi nanghiram ako ng bass guitar. Hindi ko pa nagagamit, sira. Kaya bago ko ibalik, inorderan ko siya, seven hundred plus ito. Titignan natin kung tama. Tama sa order. Ito siya. Bubuksan natin para malaman kung ito ba talaga in-order ko. Kasi minsan umorder ka, hindi hindi nila, hindi naman yun ang naibibigay nila. Kaya pag ako umorder, sinachat ko lagi. Bago nila mai-deliver, pagka-order ko, sinachat ko na sila na ganito ang order ko. Huwag sana kayo magkakamali. Ayun, awa ng Diyos. Wala nang ginawa ko yun. Hindi na rin sila nagkakamali. Pero madalas nung una, hindi ako marunong mag-order ng gusto. Kakamali. Ito na siya, oh. Tingin ko, eksakto ito. Ito. Yun siya. Ah, <clears throat> yan, meron siya ritong tuner case. Naku, parang hindi ito ang mali.
Maliit yata ito. Freebies. Magkaiba, mic blend ang nakalagay. Meron siyang mic ito. Ah, oh, ang mic nito. Para saan ito? Baka ito yung mic. Ito. Ito siguro yung mic ito. Yung maliit na yan. Sige, ito na lang. Susubukan natin. Pero parang mali ang binigay sa akin. Okay na pat. Oh, dito ko dinala sa ano, sa Manalo, sa ano ba yan? Edge. Edge at your service.
Your service, Electronic Repair Shop.
Sa oh, ito. Dito kayo magpaayos sa Bonas. Dinala ko na dito sa shop ng kakilala ko na magaling na mag-aayos ng ano, ng gitara. Andito na sa kanyang operating table. Sa operating table niya, baka bukas daw dumating yung espas-, yung magaling espesyalistang ano, doktor ng gitara, ay, ng mga gadget.
Ay, ay, wag mo akong videohan dyan.
At uh, ito na po. Ito ang kanyang pick up dumating. At ito ang gitara. Sana maayos nung technician nila. O, hiniram ko lang pa naman yan. Nasira pa. Di bali, nag-order na lang ako ng para sa akin. Kung ano, magbabayad pa ako nito. Bagong-bago pa naman. Kaya siguro pag inaayos, baka mabidyoan ko rin pa habang inaayos ko kung may pagkakataon. Sige mga bossing. Babalikan ko na lang pag dumating yung ano, bukas siguro.
Two thousand years later. One eternity later.
Makita niya ang karumihan ng shop.
Oo. Ah, salamat po sa Diyos at naayos din ang uh, gitarang ah, pinayos ko dito kay boss. At ito na po siya. Oh.
Boss, master!
Ito, pinalitan nila ng...
Okay na ang iyong gitara.
Okay ba? Salamat. Ito, pinalitan nila ng... Ayun, pick up.
Pick up.
Oo. Sige. Tingnan natin ang gitara na pinayos ni boss.
Gusto niyang mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman pwede sapagkat madilim. Buti kung may ilaw, akala mo'y langaw. Ayos! <laughs> Thank you, Lord.